Alam nyo ba na dito sa Baclaran eh meron ditong nagtitrending na bilihan ng mga bagsak presyo o below SRP na mga gadgets, appliances at madami pang iba. Kaya kung mamimili kayo dito sa Baclaran o magsisimba sa Baclaran Church eh sadyain nyo na rin puntahan itong bodega ni Jingkay. Malay mo, nandito pala yung gadgets o appliances na kailangan mo. At siguradong pasok to sa budget mo. Tapat lang sila ng 2 shopping center kaya makikita nyo agad sila. Ang malupit nga dito eh meron silang latest Android phone na naka water and dust resistance na.
Sa mga naghahanap ng affordable, latest and Android 15, meron po kami ditong Spark Go 2 and Infinix Smart 10. Naka IP64 water and dust resistance na po siya. So, test po natin.
Wow!
No, nilubog oh.
Nilubog!
Grabe.
Pwede ako mag-cellphone sa ilalim ng tubig niyan, ma'am.
Pwedeng pwede po.
Yun oh.
<laughs> So, check po natin. Ayan.
Uy, wow!
Still alive po.
Yun oh. Grabe, malinaw din yung camera ah.
Naka dual video na po siya.
Ah, dual video na.
Yes po.
Uy, may nagigengeng doon sa likod ah.
Uy!
Uy, Infinix naman yan, ma'am.
Yes po.
Infinix.
Sa mga gaming phone, ayan, pwede nyo nang ilublob.
Pwede swimming sila, pwede sila mag-ML.
Yes po. <laughs> Ayan, try natin.
Uy, buhay na buhay ah.
Still alive po.
Meron din silang mga murang speaker dito na may kasama ng mic. Ganda ng tunog, no? Bukod nga dyan, eh, meron din silang bundle set dito na mabibili nyo sa abot kayang halaga. May smart TV ka na, may speaker o panglutuan pa na kasama. Depende yung mga bundle set nila dito, guys. Basta pag bumili kayo dito ng TV, eh may kasama na rin ibang gamit. Meron din silang maliit na ref, fan, inverter na aircon, smartwatch, mga iba't ibang klase ng mga Android phones, tablet, kids tablet, iPhones, at madami pang iba. Kaya kung interesado ka sa mga affordable na gamit, eh panoorin mo itong video na to.
Meron kami ditong Ace 43. Kahit pukpukin mo, matibay yan.
Wow, ang tibay, ma'am, ha?
Yes po. Rubberized panel na po siya.
Tol, sa halagang 2,399 pesos, meron ka ng Kuromi na tablet, keyboard, mouse.
Uy, uy, uy.
Diba? Napakasulit oh. Sulit deal. Siyempre, bukod sa Kuromi nila, meron din sila dito ng PUBG ba to? Tira mo man oh. Ayan oh.
PUBG yan, tol.
Meron siyang tablet, mouse, tsaka keyboard. Ayan oh. Talagang 2,999 pesos.
Meron din kami ditong affordable na iPhone for only 5,499. Meron ka ng iPhone 7 128GB. Second hand but original. Meron din tayong XR iPhone 12. Matataas na rin po yung mga battery health. Used but not abused. Tulad po nitong XR, ayan po, check po natin yung battery health niya. 96% pa po. Almost 4 months lang po nagamit ng first owner.
Guys, meron din sila ditong twin tab. Yan, 5,499 pesos. Ah, double na siya. Meron na siyang dryer. O di ba, kamura lang kayo bumili na kayo dito.
So ito po yung pinakamaganda namin laptop, nagiging tablet po.
Wow! Ang galing!
For only 5,000 lang.
4,999 pesos, 5,000, no? Okay, ah.
Yes, sir. 128 gig na po siya.
Guys, ngayon nalalapit na ang pasukan, no? Kung naghahanap kayo ng affordable na laptop, bali second hand, used but not abused. Yan, no? Bagay na bagay din sa mga estudyante. For only 8,999 pesos, meron ka ng laptop.
Lenovo na yan, pare.
At kung gusto mo pangyabang sa mga classmate mo, meron sila ditong laptop na nagiging tablet.
Tablet.
Ayan, for only 4,999 pesos, pwede mo na ipangyabang sa mga classmate mo. Diba? Sa makakita nun, laptop nagiging tablet. <laughs> Dito lang. Tol, kung nag-iisa ka nga lang sa buhay, meron sila ditong ref na maliit, oh.
Uy.
Ayan, 6,499 pesos. Ayan, pang solo. At meron din sila ditong aircon na brand new na, 8,499 pesos. Inverter na yan, man.
Inverter na.
Patipid sa kuryente yan.
Mismo.
Meron din sila ditong tag 8,999 pesos. Ayan, inverter na rin. At ang malupit nga dito, meron sila ditong printer with PC. 9,999 pesos. Ayan na siya. Diba? With PC na. Pasok sa mga estudyante yan, man. Diba? Hindi na sila kailangan pumunta pa sa mga printan. Tol, kung may bisita ka sa bahay nyo, pati lalo-lalo na kung tito mo, bisita mo. Mahilig kumanta yon.
Oo.
Ito, 9,999 pesos. Meron ng mixer, amplifier, speaker, dalawa, malaki.
Set na.
May mic pa yan, man.
May mic pa.
O, di ba? Bumili ka na.
Bibili talaga ako.
Isang set na yan, no? Oh, sa mga mami dyan na nanonood nito, ito, oh. Buy one, take seven. For only 9,999 pesos, meron ka ng oven, speaker, TV,
Oven. Speaker. TV.
Kitchen tool set, at marami pang iba.
Kitchen tool set. Siyempre.
Diba, mura-mura lang kaya bumili na kayo dito. Guys, sa mga nagtitipid dyan pero gusto gumastos, ito, 2,000 lang, oh.
Uy.
Buy one, take five. Meron ka ng styling hair dryer, cooking multifunction pa, ay, baliktad. Multifunction cooking pot, water kettle, tama, water kettle ba yan?
Mismo.
Tapos meron din silang micro pressure pot at blender.
Okay.
Grabe, 2,000 mo, may sukli ka pang piso.
Piso.
Bumili ka na kasi. <laughs> Oh, sa mga gusto mag-Netflix and chill pero walang budget pambili ng mga TV sa mall. Dito lang to sa may bodega ni Jingkay, meron sila dito powered by Web OS na siya, guys. Mas mataas to sa Smart TV.
Uy.
Alam mo yung remote, ano, magsasalita ka lang, yung command ba yun? Tawagin? Ayun, ganun yun. Tapos tingnan mo, 26,999 pesos lang. Pag bumili ka nito, may libre kang ganito.
Uy, sarap.
Kung ito lang trip mo, eto yung presyo.
Ayan.
Diba, biruin mo guys, nasa 50,000 mahigit pag nasa mall, pero dito 26,000. Bale 27,000.
Uy.
Diba? Kaya bumili na kayo nito, you know?
65 inches niya.
65 inches tapos 4K Ultra HD man. Mas maganda pa sa sinihan. Meron nga rin pala sila dito brand new na laptop, guys, for only 10,999 pesos. Ano na siya? 4 gig RAM, 64 gig ROM. Pwede mong i-upgrade hanggang 1 terabyte.
Uy.
At ang maganda pa nga dito, meron siyang libreng wireless na mouse.
Uy.
O, di ba? Ang mura lang ng laptop na to, bumili ka na kasi. Teka lang, tol, meron nga rin palang libreng mousepad at bag.
Uy, sarap.
Diba? Hello po, ma'am. Ano-ano po mga gadgets yung ino-offer nyo dito?
Meron po tayo ditong dalawang cellphone na buy one take one, sulit deals for only 2,599 at may kasama na siyang mini fan.
Dalawa na yan. Tapos may mini pan.
Yes po, dalawa na.
Uy, Mura.
Yes po. Tablet kids.
Oh, tablet.
May kasama na po siyang wireless keyboard, Mouse, and 7 inches po na tablet.
Wireless keyboard. 7 inches, magkano po?
For only 2,399.
Ah, mura. Sulit deals.
At meron din tayong latest smartphone ni Infinix, Hot 60i, 256 GB na po siya, 5,160 mAh yung battery capacity. Makunat na po ang battery. May kasama na po siyang mini speaker for only 10,999.
Dalawang cellphone na po yan.
Yes po.
Tapos may wireless speaker pa.
Meron din po tayong 256 GB, 128 GB at may kasama na po siyang Sony na headphone for only 4,999. Sa mga naghahanap ng mga pang-gaming phone na budget-friendly, meron po tayo ditong Smart 10, Android 15, naka IP64 na po siya, water and dust resistance for only 8,299. Hindi lang isahan at dalawahan ang meron kami. Meron din kaming tatlong cellphone for only 10,299. Meron ka ng tatlong cellphone. Sa mga naghahanap ng affordable na gadgets, TV, speaker, and mga appliances po, pumunta lang po kayo dito sa Bodega ni Jinkay, tapat ng 2 Shopping Center, Baclaran. Open kami ng 8 a.m. hanggang 8 p.m.